Sa wakas, natupad na rin hiling ni Gago na ako ay makaharap at ako ay matalo. Ulol, di yung pupwede. Huwag kang mangarap ng gising no laban mo kay Double Kill. Hindi mo ko napailing kasi naman. Mga hurado, mga tanga. Ikaw na nga nagkain tapos niluto pa nila. Kaya pala nakaabot si Gago ng final. Pag tinalo ko to, malamang di magbabiral kasi wala kang kwentang tao, wala kang kwentang M C. Ikaw lang yung namumuong tamod ni Papa G. Estilo niya, ginaya mo mga linya niya, kinuha mo, hindi ka pala rapper. Pag nanakaw pala to, di nyo ba napapansin? Kada battle ni tanga, nasayaw-sayaw si Gago, napikit-pikit pa siya. Gawain yun ni Papa G. Huwag mo na ikaila, katotohan sa sa mukha mo na magkabila. Ibang Rusty J na makikita nyo rito. Ngayon malakas na ang dati minamaliit nyo. Lagi mo ako sinasabihan ng walang talento. Ngayon, eh, huwag sino sa atin nire-respeto ng mga tao. Nakatayo sa ating paligid. Pag ako na bumibitaw, sige sila tabig sa dibdib. Di mo ako madadaig sa ganyan mong banatan. Mananalo ka lang sa akin pag naulit ang lutuan!
Ooh.